Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso.
Hey guys, may nakita akong isang ibon. Yan oh, ang iyang mukha. Yan. Hello. Ya, kawawa naman tong ibon na to. You know, parang binaril yata to. O kaya natamaan ng tirador. Yan oh. Yun oh, mukha niya oh. Hmm. Yun. Hello. Anong klaseng ibon to? Yun oh, ibon yan oh. Yan oh. Yan mga kaibigan, nakita ko dito sa Oval. Oval of uh, G R M S U. Yan. Parang may tama yata sa pakpak, kaya hindi siya makalipad. Yan oh. Kawawa naman yung ibon. Yan, kawawa naman ito. Yan oh. Binaril ata to eh. O tinamaan ng tirador. Yan, kawawa naman. Hello. Yun oh, yung mukha niya. Oh, parang mata ng pusa. Saka malaki yung pakpak niya. Ano kaya to? Yan. Yan oh, tumagilid. Yan, kawawa. Op, op, oh, tubig. Yan oh. Nako. Laglag sa tubig. Kawawa naman tong ibon na to. Yan. Tamaan talaga ang pakpak niya. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng ganitong ibon oh. Tingnan nyo guys, oh. Yan oh. Yan. Ibon talaga yan.
Yan oh. Hmm. Laki ng pakpak niya. Parang umiiyak. Hello. Tulungan kita. Yan, tutulungan kita, tutulungan kita. Huwag kang makulit ha, tutulungan kita. Ha? Yan guys, oh. Yan. Yan. Yan, parang eagles pero maiksi naman yung kuan niya, pangtuka. Yan guys, oh. Nakahuli ako ng pungak. Pungak daw to eh. Yan oh, mukha. Yan, isa daw tong pungak. Yan oh. Parang mukha siyang kuan, mukha siyang uh, pusa. You know? Yan. Pungak pala to, pungak sa Bisaya. Yan. Yan oh. Yan, pungak. Nahuli ko sa ubal. Uh, nung nagpapailaw ako ng uh, mga lights, perimeter lights ng uh, E O R. Yan oh. Parang may tama ito siya sa pakpak. Yan. Owl bird pala ito mga kamons. Owl bird. Pungak sa Bisaya. Yan oh. Parang mukhang basing. Yan. Yan oh. Yan ang pungak. Hmm.
Yan, pungak. Ah, yan ang pungak. Owl bird. Yan o, ang owl bird.
Liwat Marvel.
Hmm. Hmm.
Unsa unsa ka?